Oh my God. Uy! May huli tayo. Episode na natin ang igat. Ayan na naman tayo. Ayan oh. Guys! Oh! Monster! Nakikita nyo ba? Ayan. Palos, makakain ulit tayo ngayon. Wow! Saka iba ang klaseng katawan nito. Ito, ito. Ang laki. Oh, ang laki. <laughs> Malaki-laki na rin ito. Ang lansa. Oh. <laughs> Isa tayo. Maliit lang. Again, welcome to my office. Welcome to my office. And welcome to my office. Uh, ang variety na to ang tawag sa amin dito, payo. Buhay na buhay ito. Ano makahuli? Pinali ako ng bato. So medyo tinanghali tayo ngayon. Gumising ako kanina. <laughs> six thirty na. Kaya nakarating kami dito sa bukid. Mag alas siyete. Kaya yun, tirik na araw. Tsaka tayo mamamandaw. Pero anyway, wala man nakakamalay na may kana tayo dun sa baba, sa ilog. Kaya okay lang. May huli man yun, wala namang mauna sa atin dahil uh, uh, pag ganitong kababahala, walang gana pumupunta sa ilog. Dahil malabo at puro ano, puro mga anod na uh, mga puno, mga kawayan, marumi ang ilog kaya walang gaano pumupunta. Kagabi nagkana ako, uh, nakapagkana ako lima lang. Medyo lilihis muna tayo dun sa uh, cycle na sinasabi ko na tuwing may buwan di tayo makakahuli. Well, ang target natin ngayon hindi naman igat eh. Target natin ngayon dalag. Kasi may kagabi nagkana ako, namana ako, kakaunti ang nahuli kong hipon. Liliba lang kasi malaki ang buwan. Pero susubukan natin ngayon, mamamandaw tayo.
Wala kasi akong ano, ang upload ko kasi guys yung nakaraan, uh, hindi tayo hindi tayo gaano nakapag uh, upload last week dahil uh, sunod-sunod yung ano, yung calamity. May bagyo, yung si Paeng, ang lakas ng bagyo guys. Uh, yung huling vlog natin doon ay binaha ako doon sa baba. So bababa pa tayo ng konti. Nagkana ako doon kagabi. Nakapagkana ako ng lima. Hopefully sana kahit isa, dalag makahuli tayo. Dalag naman kasi talaga ang target ko ngayon. Kung makakahuli man tayo, igat swerte na lang yun. Kasi nga may buwan. Pero anyway guys, welcome to my office. So start ulit tayo ngayon. Sana swertehin tayo. Ano? Next. Sumabit lang. Wala. Try natin ito isa. Wala rin guys. Okay. Ito. Wala lang pain na. Wala rin huli. Shoo! Nasa gilid. Wala. Walang huli ito. Ito. Hmm. Wala rin pain. Ito guys. Kawil ko para sa dalag. Wala rin huli. Anyway, may isa pa tayo doon. Sana makahuli. Isa lang. Lilima lang kasi itong kawil ko. Nahuli ko kasi kagabi, lilimang hipon. Eh, may buwan kasi kaya namana ako. Walang tilapia mga pana. Hipon meron. Kaya lang lilima. Ilan napain ko. Kaya nag-decide ako, kawil na gagamitin ko pang dalag lang. Uy! May huli tayo. May huli tayo, maliit lang. Ayan oh.
Salamat sa Diyos, may huli tayo. Okay? So, igat hunting, unexpectedly may huli tayo.
So, Mm. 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 So guys, sa spot na ito. Ito kasi yung farm ko, ito yung mini farm ko. Siguro mga around uh, six thousand square meter ito. May mga saging. At may mga kamote ako dito. And then may mga mahogany ako pinagtatanim doon sa boundary. Uh, few weeks from now, ito yung magiging isa sa gagawin kong content. Gagawa ako ng ano dito, farm, farm hut, no? Parang bahay kubo lang. Uh, ito yung magiging venue kung saan uh, hopefully kung uh, yung mga catch and cook natin, makakahuli tayo. Dito natin lulutuin. At the same time, pag may mga bisita ako, dito ko na rin dadalhin. So, <clears throat> naghakot na ako ng mga kawayan, nakakapagod. Nakakapagod din. Medyo malayo yun sa amin. Siguro mga two hundred meters. Puputulin doon and then dadalhin dito. Medyo malayo, nakakapagod. Pero okay lang, unti-untiin ko lang para uh, siguro mga next month, baka buo na yung ating bahay kubo dito. So dito na tayo magka-catch and cook. Dito na tayo uh, karaniwan. Lahat ng mga nahuhuli natin, dito natin gagawin. At ang iba pang mga content siguro, uh, dito na rin natin gagawin. Okay, so hanggang dito na lang guys at uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood at uh, God bless.